Huwag kang kakain ng karne ngayong araw dahil mamalasin ka. Mga kaibigan, isa sa pinakasikat na paniniwala ng mga Katoliko tuwing Biyernes Santo ay ang hindi pagkain ng kahit na anong karne maliban na lang sa isda. Sinasabing, ang araw daw kasi na 'to ay ang pag-alaala sa ginawang pag-aalay ng buhay ni Jesus para sa kasalanan ng sanlibutan, at ang hindi pagkain ng karne ngayong araw ay simbolo ng pagpapakita ng respeto at pagluluksa sa Kanya. Ayon pa nga sa pamahiin, kapag kumain ka raw ng karne ngayon, ay mamalasin ka sa buong taon at yung iba pa nga raw ay nabibingi. Yung ilang mga deboto naman ng Katoliko ay hindi talaga kakain ng kahit na ano sa buong maghapon at ang tangi lang nilang gagawin ay uminom lamang ng tubig. Pero mga kaibigan, alam nyo ba na ayon sa ilang Bible scholars, ang totoong ibig sabihin daw ng Biblia na bawal kumain ng karne ngayong Biyernes Santo ay hindi literal na karne, kundi ang tinutukoy nito ay huwag makipagtalik ngayong araw. Na-misinterpret at ginawang literal na lang daw ito ng mga sinaunang Katolikong Pilipino na hanggang ngayon ay patuloy na sinusunod ng karamihan.